Tapos may asawa ka kamo. Ilang taon na yung asawa mo?
13 po.
13?
Oo.
Ang bata pa.
Oo.
Pwede ba makilala rin yung asawa mo? Pwede bang pumunta sa bahay mo? Be, pero bakit ang bata pa niya? 13. Tapos ikaw?
37.
37.
Ba, sabi ni Papa na, Papa na, oh, ah, walang paki ko dyan man to.
Ha?
Wala akong paki ko dyan man to.
Wala siyang pake, basta nagmamahalan kayo.
Oo.
Paano, pag pwede ba makita yon?
Ha?
Putol talaga? Walang buto?
Imbon.
Ha?
Imbon.
Pati ito, pwedeng hawakan? Ah, inborn din to?
Oo. Yun eh.
Pat
Naputol.
ah, naputol.
Naputol na yung rating ko.
Ha?
Naputol na yung rating ko.
Rating?
Oo.
Ano yung rating?
Yung ano, rating.
Ah, yung litid. Pwede makita?
Rating oh. Ganyan.
Ay, ganyan lang.
Oo.
Pati yung kabila, ganyan din.
Oo. Pu- Pinutol.
Naputol. Ay, hindi natapos, no?
Hmm.
Asan girlfriend mo? Ano doon?
Iyo.
Saan?
Tanyo, bata.
Aloko ka. Oh, bata pa yon. So, yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Kahapon, isa nadaanan namin sa highway, yung isang mama na tinatawag nilang putol. At ah, nag-usap kami, nagkwentuhan. Pero syempre, nung araw na iyon, ay ah, may pupuntahan siya. At nung una, natatakot pa sa amin, kaya nagsabi ako sa kanya kahapon na hanapin ko ang kanyang bahay. Mga kababayan, sa araw na ito, andito kami mismo sa bahay ni Kuya at eto amin siya natagpuan kung paano siya namumuhay after all ng kanyang kalagayan. Mga kababayan, samahan niyo ko at kausapin natin si Kuya. Julius ba yun? Kuya Julius ba yung pangalan mo? Ano yung pangalan mo, bro? Ha?
Joy.
George. Sorry. Kumusta ka na, George?
Okay lang?
Ha?
Okay lang.
Okay lang. Anong ginagawa mo dito?
Ah.
Ikaw nagpapakain ng baboy na yan?
Opo.
Alaga mo yan?
Hindi yan ang alaga ko yan.
Ha?
Baboy na ni ading ko.
Ah, baboy ng kapatid mo. Araw-araw ba ganito yung ginagawa mo rito?
Una na, oo. Pag naalis ako.
Ah, pag nandito ka sa bahay, ganitong ginagawa mo. Pero pagka minsan, nanlilimos ka.
Oo.
Hmm. Di ba kahapon usapan natin, magkikita tayo para kausapin ko mama mo? Wala yung mama mo dito, nasaan?
Wala pa eh. Bili ng pagkain.
Ah, bumili ng pagkain.
Pagkain ng baboy.
Ah, pagkain ng baboy. Hmm. Kumusta naman ang buhay-buhay mo dito?
Wala lang. Tulog lang.
Ay, ayun, may daga na maliit.
Ay, anak nila yun. Ay, oh, yun, maliliit. Ay, anak pala.
Oo. Anak, anak na.
Ilan ang anak niya?
Hindi ko alam.
May itim, no? Maliliit, native.
Native.
Yan ba yung baboy damo?
Oo.
Ah.
Baboy damo.
Oo. Pero mag-iingat ka kasi ikaw magpapakain tapos mas malaki pa yung baboy sa'yo, baka ikaw kagatin ng baboy.
Hindi.
Hindi? Tapos wala kang kamay, paano mo ipagtatanggol yung sarili mo? Ha? Yan.
Hindi naman.
Yan mga kababayan, si George, eto, gapang-gapang din siya rito. Kaya mong pakainin niya ganyan? Ah, hindi ka natatakot?
Tapos na.
Nga tapos na. Ayan. So yun mga kababayan, no, gaya ng aking sinabi, ah, gu- ah, sinadya ko talagang puntahan ng ah, kanilang tahanan. No? Ano oras ka nakauwi, George? Di ba hinatid ka namin doon sa girlfriend mo kahapon. Ano oras ka nakauwi dito?
Kaka, ka, kabusan na ako doon.
Ha?
Kakabusan, pabangon.
Palbangon ka doon.
Oo. Katulog ako.
Ah, nakatulog ka doon, tapos umuwi ka na dito.
Oo.
Nag, ah, nag-lunch ka na ba?
Natigay ko papa.
Ha?
Natigay ko to pa, papa ko.
Ay, hinatid ka ng papa mo dito.
Oo.
Ang galing naman. George, pwede bang dito ka humarap? Magkwentuhan tayo? Pwede ba ikwento mo sa akin yung buhay mo?
Wala.
Wala?
Nahirapan siya magsalita.
Ha?
Nahirapan siya magkwento.
Nahirapan siya magkwento. Bakit?
Ah, Kasi alam niya lang mamamalimos lang.
Mm.
Wala siya ng sarili.
So, araw-araw, George, araw-araw namamalimos ka.
Opo.
Tapos, yung kin- kinikita mo sa pampaglilimos, sa anong, ha?
Yang kubo di ko. Yang kubo di ko.
Tapos na birthday mo.
Tapos na tayo binin, binin na ako yung pansit.
Binili mo ng pansit.
Oo.
Oh. Cake, walang cake.
Ay, wala.
Bakit?
Hindi bibigyan ng Tagris.
Ha?
Hindi bibigyan ng Tagris.
Hindi.
Bibigay si Tagris.
Ay, hindi nagbigay yung tita mo ng cake.
Oo.
Sayang, no? Ano bang cake gusto mo?
Malaki.
Malaki.
Oo.
Gaano kalaki?
Mm, ganyan, nabo ko.
Oh, anong flavor?
Hindi ko alam yung cable.
Nakakain ka na ba ng cake?
Minsan lang.
Ah, minsan lang.
Naligo ka ba?
Hindi.
Hindi ka pa naligo.
Hindi.
Hmm, gapang ka ng gapang eh, no? Buti hindi ka nagkakasakit.
Gabi.
Ha?
Sa gabi.
Sa, sa gabi naliligo ka?
Hindi. Hindi. Na, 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 tanga ko sa gabi.
Ah, nagkakasakit ka sa gabi.
Oo.
Oo, kasi pagod ka siguro lagi. Kailangan magpahinga ka rin. Hmm? Sayang no, hindi, hindi namin inabutan yung nanay mo. Huh?
Oo.
Hmm. Nandiyan na ba si nanay? Wala. Ay, andyan na pala.
You know,
Ah, nay, magandang hapon. Nay, ali po kayo rito. Sisya na kayo, nay. Nay, ako po si Daddy Frankie. Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Buti. Nay, upo ka dito, Nay. Pwede ka ba naming ma-interview, Nay?
Pwede po.
Okay. Nay, bago ang lahat, idikit ko muna to. Ano po? Yan. Yan. Okay. Oh, pia- ano pangalan ni nanay?
Hermenegilda po.
Hmm. Dito ka lang bro, harap ka lang dito. Ha? Nay, nabalitaan niyo po ba na nakita namin tong anak niyo kahapon?
Opo, na kasi hinahanap ko kahapon, hindi ko makita.
Ah, hinahanap niyo siya.
Opo.
Kasi nadaanan namin siya kahapon and then sabi niya, pupunta sa, sa piyestahan. So naawa kami sa kanya kasi naglalakad mag-isa sa highway, eh naglalakad, eh wala naman paa, ang init-init. So hinatid namin siya doon sa gusto niyang puntahan. At ah, binigyan din namin siya ng kaunting ah, tulong financial. Pero sabi ko sa kanya kahapon, gusto kong makilala ang kanyang magulang. Kaya salamat sa Panginoon na ta, nagkita tayo.
Opo.
Nay, kumusta po kayo?
Ano, ganito, walang ano, wala nang papa niya.
Wala nang papa niya? Namatay na?
Opo.
Kailan?
Ano, tatlong taon na.
Ah, tatlong taon na. So, kumusta naman ang buhay ngayon?
Wala rin po kasi.
Oh?
Wala.
Wala. Ano ba ikinamatay ng mister niyo?
May sakit po.
Oh. Kumusta naman ang buhay nung buhay pa, buhay pa ang mister niyo po?
Hmm, Nag, ah, nag-aano lang sa ano, bukid.
Ah, sa bukid ang hanap buhay niyo.
Opo.
Pero ngayong nawala na siya, paano na po?
Wala na, pinapakain lang kami ng anak ko.
Ah, pinapakain kayo ng anak niyo.
Opo. Anak kong bunso.
Mahirap pa ang buhay ngayon, ay?
Opo.
Gaano po kahirap?
Minsan walang makain. <laughs>
Minsan walang makain. Nakangiti si nanay pero yung mata lumuluha. Bakit po?
Wala.
Masaya lang.
Masaya ka. Ano pangalan ng anak niyo, Nay?
George po.
George. Ilan po anak niyo, Nay?
Ano, lima po.
Lima. Pang ilan si George?
Pang-apat po.
Sa ngayon, Nay, ilan taon na si George?
37.
37. Sabi niya, Nay, araw-araw siya nanlilimos, naghahanap buhay, tapos umuwi siya, may dalang pera. Ah, Araw-araw ba yun?
Hindi po, sa linggo lang.
Hindi naman. Ah?
Sa linggo pumupunta doon <laughs> sa Mangatarem.
Ah, sa linggo.
Sa linggo lang po.
Nay, bilang ina, syempre alam niyo po yung kalagayan ng anak ninyo. Ano po yung ano niya, status niya po? Yung behavior.
Wala. Pag dumating lang siya, kakain.
Hmm, Pag dumating kakain, tapos,
Opo. Sana. Hmm, nasipon ako.
ah, okay lang yan, Nay. Sige lang po. Sabi niya, naghahanap buhay siya. Asan mo nilagay yung pera mo kahapon na binigay ko? Binigyan mo si nanay? Bakit?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Hindi dumating po.
Ha?
Hinahanap ko kahapon, hindi siya dumating.
Ki ay. Oh. Ah?
Hinahanap ko kahapon po, hindi siya dumating.
Hindi siya dumating.
Opo.
Saan mo dinala yung perang binigay ko sa'yo?
Wala na. Ubos na.
Ha?
Ubos na.
Bakit naubos? Anong ginawa mo? Ha? Anong ginawa mo sa pera?
Kita niya yung mga barkada niya siguro.
Oh.
Kita ko yung barkada ko.
Ha?
Kikita ko yung barkada ko.
Nakikita yung barkada mo. Hmm. Hindi na siya nakapag-aral na eh.
Hanggang grade 6 lang po.
Ah, hanggang grade 6. So marunong din magsulat.
Meron din. Alam niya lang rin yung sulat ng pangalan niya.
Alam niya isulat pangalan niya.
Oh.
Marunong din sa pera, magbilang.
Opo, alam niya rin.
Kahit papano, Nay, at least nakapag grade 6 siya kahit na ganyan siya, ano. Kaya lang problema, pag wala na si nanay, paano na siya?
Yun ang problema.
Hmm.
Dadara.
Wala nang mag-aalaga sa kanya.
Ah.
Alagain pa rin ba siya, Nay?
Opo.
Paano pag maligo?
Pero maligo, pinapaliguan ko.
Ay kailangan paliguan.
Hindi niya naman makuskus yung <laughs> ulo niya.
Ulo niya. Hmm. Kumusta naman, Nay, kumusta naman po siya bilang anak?
Bungad.
Ah?
<laughs> Bunger.
Ah, banger. Ay, wag kang, wag kang banger.
Bunger. Bunger sa, saan sa pumupunta.
Kung saan saan pupunta. Pero bumabalik naman.
Opo.
Hmm.
Bumabalik. Kaya lang ano, wala na yung pera niya, naubos na.
Naubos na.
Kanina pagdating namin, ang saya-saya mo. Ba't ngayon parang malungkot ka?
Anto ako.
Ha?
Ah, anto ako.
Naantok ka? Nagpuyat ka ba kagabi? Hmm.
Hindi ka naman daw pumunta sa piyesta, hindi ka nila nakita.
Pumunta kami.
At
Anong ginawa mo dun sa piyestahan?
Ha?
Anong ginawa mo sa piyestahan?
Naninang dalaga.
pagsayaw ka.
Ha?
Naninang dalaga.
Nagtumitingin ka ng dalaga?
Opo.
Nanliligaw ka ba?
Opo.
Mahilig ka sa chicks, no? Ha?
Kunti lang.
Ha?
Kunti lang.
Ah, kunti lang. May girlfriend ka na ba?
Oo, bata pa.
Bata pa. Hindi naman yata eh. Tit- ha?
13 yun. 13.
13.
Oo.
Oh. Sabi niya na, eh, may asawa siya, 13 years old.
Wala naman.
Wala naman.
Meron. Meron.
Nilala, nililigawan ko, sabi niya.
Nililigawan niya, 13 years old.
Sabi,
Sabi niya, bawal pa yun. Makukulong ka.
Pwede na.
Ha?
Pwede na.
Pwede na yung 13 years old?
Sabi ni Papa, Papa, Papa to, hindi ko pa, hindi ko pa kaalam yun.
Ah, sinabi ng papa niya, pwede na.
Hindi ko pa pa kaalam yun. Yung tunto.
Hmm. Ayan.
Ako,
Nay, kaya ako pumunta dito para kumustahin lang at makilala kayo, no? So, may dala akong ano, Nay, may dala akong bigas. Pahinging bigas. Asan na isang sakong bigas natin? Para makatulong din si Daddy Frankie sa inyo. Ano po? Nay, ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger po kami. Ayan. Dito. Lagay. Eto, Nay. Sana makatulong po sa inyo. No? Bukod sa ano, Nay, ano pang ah, pinagkakakuha nyo pang araw-araw? Bukod sa anak ninyo tumutulong.
wala na po. Yung bunso ko lang kasi.
Wala na. Ay, yung bunso na lang. Mabuti na yung mga babait naman yung mga anak nyo.
Ma, ano, yung, yung mga anak ko kasi mamalayo na sila.
Ah, malalayo na.
Nakikiasawa sila sa Ilocos.
Ah, sa Iloso. Bali ang kasama nyo araw-araw, tong anak nyo po.
Opo, tsaka yung bunso.
Ay, yung bunso.
Na may, may pamilya na rin siya.
May pamilya na rin. Mm. Sabi, sabi ng ano, nagbubunot daw kayo ng ano, punla.
Ng, opo, pag meron. Ngayon wala.
Oh, magkano ang kita nyo pag nagbunot kayo na eh?
Ano, sais ng isa.
Ah, 6 pesos ang isang tali ng punla.
Opo.
So, yun lang mga hanap buhay nyo rito.
Opo.
Kaya mga kababayan, tingnan si nanay, ang itim din. Pati si George, no? Huwag kang gala ng gala, George, ah. Tapos pagka may pera ka, bigay mo kay nanay para pambili ng ulam, no? Ha? Wag, wag ibigay sa barkada, ha? Love mo rin ba si nanay?
mama ko.
Oo.
Minsan lang.
Minsan lang love?
Yeah.
Minsan lang daw.
Hindi ba pwedeng araw-araw?
Ha?
Bibigyan ko 20 lang.
Ah, bibigyan mo si nanay 20 lang.
Oo. Ku- Kunti lang ang palimos ko.
Ha?
Kukunti lang.
Ah, kukunti lang.
Oo.
O, pero yung marami yung naibigay ko sa'yo kahapon.
Wala na.
Hindi dumating.
Anong ginawa mo sa pera kahapon?
Bus na.
Kaya nga, anong ginawa mo sa pera?
Merienda ko na lahat.
Ay, minerienda lahat, patay. Hindi naman yata marunong magbila. Asan na yung bag mo?
Wala na, bus na.
Oo.
Gabi-gabi na eh, merienda ko.
Gabi-gabi merienda.
Oo.
Ngayon lang dumating.
Nagugutom ako, merienda ako.
Pag nagutom ka, merienda ka.
Oo.
Hmm. Buti, buti nay, no? Ah, sa ganyang sitwasyon niya, hindi naman siya sakitin.
Hindi naman, brother.
Ay, hindi naman.
Mo, mo simula ng ano, bata pa.
Hindi siya sakitin.
Yung paiyak lang.
Ah, iyak lang siya nung baby siya.
Opo.
Talagang inborn lahat yan, Nay.
Opo. Na, nahulog pa dyan sa ano, oh.
Nahulog sa?
Sa, sa bahay namin noon.
Kaya may tahi siya.
May tayo siya.
Hmm. Nay, nung ipinanganak mo siya, tapos nakita mo ganyan ang sitwasyon niya, anong naramdaman mo po?
Lungkot ko.
Mal- nalungkot ka.
Opo. Kasi wala, hindi siya makahanap buhay.
Hindi siya maan. Pagkalabas niya, nung pinanganak mo siya, nakita mong ganyan baby mo, nalungkot ka, inisip mo kaagad kung paano siya maghahanap buhay.
Oh. Opo.
Pero ngayon, Nay, nakita mong ah, after all ng kalagayan niya, nakakapagtrabaho naman, nakapaghanap buhay naman, anong masasabi mo sa kanya, Nay?
Wala na. Wala.
Ah, wala kang masabi, Nay?
Nagpuputol pa ng ano, oh, ng kahoy. Naputol niya yung kamay niya. <laughs> yung rating niya dito.
Ah, na- ah, nagpuputol siya ng kahoy, tinamaan niya yung kamay niya.
Oh.
Ito, yung sobra.
Tinatahi.
Ha?
Tinatahi ko.
Kaya, ah, kaya pinatahi na lang. Mag-ingat ka bro ha, kasi maputol yung kamay mo. Maiksi na nga, tapos mabawasan pa.
Nabawasan na rating.
Nabawasan. Masakit?
Hindi. Tapos na.
Ha?
Tapos na.
Hindi, nung nasugat, ano naramdaman? Masakit.
Masakit.
Umiyak ka rin?
Oo.
Umiyak ka. Nung umiyak ka, sinong unang-unang hinanap mo?
Mama ko.
Mama mo. So, ibig sabihin, mahal na mahal mo yung mama mo. Di ba?
Opo.
Kasi pag may problema ka, si nanay ang unang hahanapin natin, no? Kaya dapat mahalin mo rin si mama mo, ha?
Opo. Opo.
Oh, huwag mong pababayaan. Pag mahalin mo yung mama mo, hindi yung minsan lang. Dapat araw-araw. No?
Opo.
So, gaano mo kamahal yung mama mo?
Kunti lang.
Ay, bakit kunti lang?
Sa kasasabi ko lang na pagmahalin yung magulang natin, yung mahal na mahal, araw-araw, ah? Okay?
Okay.
Oo. So love mo si mama mo?
Siyempre.
Oo. Gaano mo kamahal yung mama mo?
Mama ko siya.
Mahal na mahal mo siya. Very good. Mm. Ah, na, na ano ka?
Bakit yan inaano mo yan?
Ay, natanggalin ko. Opya. Ayan. Nay, ah, bibigyan ko po kayo ng ano, ah, kaunting pang bili nyo ng pagkain. Nay, para makatulong man lang. Nay, may 5,000 ako. Gaya po ng sinabi ko kahapon kasi, sabi ko sa kanya, gusto kong makilala ang nanay mo at ah, tutulungan ko kayo.
Thank you po.
Naramdaman ko na kasi kahapon na papunta siya ng mga kaibigan, kaya sa inyo ko po ibigay yan para may pambili kayo ng kung ano man ulam, kung ano yung pangangailangan nyo po.
Thank you po.
Walang ano man, Nay. <laughs> ano masasabi ni nanay?
Thank, thank you sa mga ano, tinu- lahat na tinutulungan ninyo.
Ano po?
Thank you, thank you. Sana makapa, makatulong pa sa iba.
Oo. Mahirap ba talaga buhay ngayon, Nay?
Mahirap po.
Bakit?
Wala naman ano, pagtrabahoan kasi hindi ko naman makaalis pag ano.
Hindi siya pwede iwanan?
Mm, wala silang mag ano, magtra mag maglaba sa kanya.
Ah, gusto mo sana magtrabaho sa malayo, pero hindi pwede.
Hindi pwede.
Habang buhay na siya, kailangan may kasama, no?
Opo. Wala siyang talagang mag-asikaso sa kanya.
Wala na mag-asikaso sa kanya. Hindi niya kaya maglaba rin ng damit niya.
Hindi.
Oh, paraw-paw, ano?
Opo.
Pag siya ang maglaba. No? Okay ka lang, kuya? Okay ka lang? Okay. Huwag kang lalayo, ha? Mag-iingat ka parati. Okay. Ano masasabi mo? Nakapasyal si Daddy Frankie dito sa inyo.
Salamat po.
Salamat po. Sa tingin mo, Nay, bakit naging ganito yung anak mo? Bakit naging ganito siya?
Kasi nung binubuntis ko yan, naglilihi ako makikita ko yung yung loko na ano, pusoy, kasoy.
Ah, yung kasoy.
Oo, parang sabi ko, kainin ko yan, sabi ko.
Oo.
Ayun, nagganon na. Parang puso ng kasoy yung dito niya, oh.
Ali, ay pwede makita?
Oo, may rating. <laughs> Oh.
Huh?
Oo.
Ah, ipinaglihi mo siya sa kasoy. Kaya yung binti niya nagkaroon din ng kasoy na maliit.
Opo.
Pati yung isa, patingin.
Ganyan din.
Nasaan ang kasoy? Ay, iba yan.
Hindi siya nag-brief.
Ay, hindi ka nag-brief. Ay, ibang kasoy yung nakita ko.
Binas.
Ay, ang laki!
Oo, titi mo na. Titi mo na yan. <laughs> Ayan.
Ay, ito. Ay, dalawa talaga kasoy.
Malaki itlog niya.
Hmm.
Parang puso ng kaso.
Ay, pati yung itlog naging malaki, hindi normal.
Hindi normal po.
Yung itlog.
Oo. Kas may ano, may ano ba yung pangalan niyan, ano?
Laslas.
Ay, may luslos siya.
Luslos. May luslos siya. Kaya ganyan dala nung bata pa. Luslos na, oo.
Bata pa lang ganun na talaga.
Luslos na talaga po.
Ah, So, ibig sabihin ay ipinaglihi mo talaga siya sa kasoy.
Opo.
Nung nakakain ka ng kasoy, okay na.
Oh, ayun na lang. Hindi na gum, hindi lang gumaganon lang. Gaya pala, hindi pala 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 siyang <laughs> paa.
Ah, nung nasa tiyan mo pa lang nararamdaman mo, walang paa tsaka kamay.
Wala siyang paa. Parang umaano lang, gumaganon lang.
Oh. Mm.
Tumitigas.
Tumitigas lang siya.
Opo.
Kawawa naman. No? Okay ka lang? Buti nung nag-aral ka, hindi ka tinutukso ng...
Pero yung bata pa ito mahiyain.
Oo.
Nung malaki na siya, wala siyang hiya na makipag-anuhan na sa mga tao.
Alam niyo po, Nay, kasi ano yan eh, ah, kumbaga, lahat naman tayo nilikha ng Panginoon. Siguro talagang ah, will ni God na hindi siya mahiyain na. Kasi kung maging mahiyain yan, paano siya maghanap buhay para sa sarili niya? Ano po?
Opo.
Mm, di ba? Kasi nung bata pa, syempre, bata pa, andyan pa kayo, eh darating yung panahon na tatanda na si nanay, eh kung mahiyain pa siya, hindi siya marunong maghanap buhay, hindi siya gagala, paano siya kakain nga naman? Di ba, Kuya George? Oh. Pero mag-iingat ka sa highway kasi mga kababayan nilalakaran yung habang highway.
No, noon nagbakasyon ako sa Ilocos, brother, ano, sabi niya, sa mga kapitbahay namin, hindi na siya umi kumakain. Sabi niya, iinom daw daw siya ng <laughs> samal.
Ah, ah, nung nagbakasyon ka ng Ilocos, iniwan mo siya.
Iniwan ko siya. Wala siyang maka, oo, wala siyang magluto.
Oh, ilang araw? Ah, walang magluto ng pagkain niya.
Kasi biniling ko lang sa ano, sa kapitbahay.
Ibinilin lang sa kapitbahay. Tapos hindi siya nakakain.
Oh, tapos yung ano niya, yung kaanakan niya, gala ng gala naman, hindi siya magluto.
Mm. Oo. So wala kang pagkain nung umalis ang nanay mo?
Bakit mo inisip magpakamatay?
Oh, sana.
As, papakamatay ka na sana.
Oh.
Bakit?
Gusto ko na.
Bakit gusto mo pakamatay?
Papagod ako.
Napapagod ka na? Napapagod kang maglakad na ganyan?
Papagod ako ng bilay ko.
Napapagod ka na sa buhay mo.
Hmm.
Huwag. Masarap mamuhay. Punta ka sa simbahan, magdasal ka. Ha? Magpe-pray ka parati, ha? Huwag mo gagawin yun, masama yun. Alam mo ba, mahal na mahal ka ng nanay mo?
Mm.
Mm. Kaya wag mong wag mo rin pababayaan ng nanay mo, wag mong iwanan, ha?
Mm.
Iiyak yan pag nawala ka. Alam mo ba yon?
Pagod nga akong naghahanap kahapon.
Alam
Oh, tignan mo, napagod yung nanay mo kakahanap sa'yo kahapon.
Pumunta kami pista.
Mm. Pag aalis ka, magpapaalam ka.
Ayaw ko papaalam.
Bakit?
Hmm, ayaw ko.
Ba't ayaw mo magpaa?
Tata tatago ako.
Ah, nagtatago ka sa mama mo.
Mm.
Hmm. Ah, sige, Nay, salamat po. Ha?
Thank you po, brother.
Okay. Mm. Okay, so mga kababayan, maraming maraming salamat. Masaya si Daddy Frankie dahil ito nadalaw ko ang kanyang nanay at nakapag-abot tayo ng kaunting tulong sa kanila. Thank you so much. God bless po.